Ay. <laughs> 300 yung kuya ha.
Opo.
Sub.
Napipirmahan ko na rin. Nawala nga.
Ganun.
Opo. Sa encoder ko na ito ipapasa. Ay, sir, paabot na lang. Paper ko. Encoder ko na ito ipapasa. Para pagbukas niya, alam niya na yun.
Biglaan talaga. Na-reset natin para. So, nag-ano kayo niya? Ang tawag niya?
Sir?
Binibigyan niyo siya ng ano?
Sir?
Binibigyan niyo siya ng tawag nito.
Sir?
Binibigyan niyo sila ng tip.
Opo, sir. Kaya ako stapler ko, sir, para ibahin ko yung klaseng iiyaan ko. Para pagbukas niya, bawal ko ito sabihin kasi. Bawal ko kasi, sir. Pero sir, kung sa inyo, sir, ngayon lang ako pumunta dito.
Hindi, okay lang. Basta sana ano siya. Tawag nun.
Kasi ang cut-off, kasi bukas ay yung cut-off. So, bukas iti-template yung mga ano, yung mga naibigay kong flyer. So, pag nabuksan niya to, ito yung uunahin niya para mauna kayong kabitan.
Ah, okay.
Kaya, natago ko stapler ko. Saka ko na lang sa kanya pakita. Ito lang. Iba yung ibigay niya.
Kasi ano siya, tagal-tagal kasi.
Opo, sir, matagal talaga to, sir.
Itong PLDT na to, ano ba yan? Ilang beses na kami nag, ano. Sabi nga namin dapat ano siya eh.
Ang dami ng port dito, sir. Bawat kanto may port. Pero punong-puno. Kaya kayo, sir, nalagyan ng fiber dito sa Bagumbong. Bagumbong to, di ba, sir?
Oo.
Kaya nalagyan kayo dito ng fiber optic kasi mga good payer yung mga tao dito.
Sana. Pero yung isang bahay kasi doon, si nanay, ano.
Kasi hindi nila nilalagyan ng fiber optic yung mga subdivision na ano, ng mga puro may ano, may
May?
May mga hindi sila active.
Hmm.
Ayun kasi yung ranking nun, sir. Kung yung isang lugar, kung active parate, nilalagyan nila ng fiber optic. Pero kung hindi active, hindi nila nilalagyan. Kasi kung